Nakakaawa. Rodrigo Duterte ganito na pala ang kalagayan, Kitty Duterte emosyonal. Nag-aalala ngayon ang marami matapos lumabas ang mga ulat tungkol sa kasalukuyang kalagayan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa mga nakalapit na sources, makikita umano ang malaking pagbabago sa kanyang kalusugan, bagay na ikinagulat at ikinalungkot ng kanyang mga taga-suporta at kaanak. Sa isang pagkakataon, hindi napigilan ni Veronica, Kitty Duterte ang maging emosyonal nang makita ang kondisyon ng kanyang ama. Malapit na mag-ama ang dalawa at kilalang masipag magbigay ng suporta si Kitty sa kanyang pamilya, lalo na ngayong dumadaan sila sa mabigat na pagsubok. Dahil dito, maraming netizens ang nagpaabot ng dasal at suporta para sa mabilis na paggaling at kalakasan ng dating Pangulo. Patuloy naman ang pagtutok ng publiko sa mga susunod na balita hinggil sa tunay na estado ni Duterte, lalo't marami pa rin ang naniniwala sa kanyang kontribusyon sa bansa. Kitang-kita umano ang labis na pag-aalala ni Kitty sa kanyang mga pahayag sa social media kung saan nagbigay siya ng mensahe para sa mga taong patuloy na nagdarasal para sa kanyang ama. Bagamat hindi detalyado ang kanyang sinabi, malinaw ang kanyang damdamin na nahihirapan siyang makita ang dating Pangulo sa ganitong kalagayan. Ayon sa mga nakakaalam, mas pinili ng pamilya Duterte na panatilihin sa pribado ang ilang detalye tungkol sa kalusugan ni Rodrigo Duterte upang maiwasan ang maling haka-haka at intriga. Gayunpaman, hindi maikakaila na dumami ang tanong mula sa publiko tungkol sa totoong kondisyon ng dating lider. Ipinahayag din ng ilang kaalyado ni Duterte na patuloy nilang ipinagdarasal ang dating Pangulo at nakahanda silang magbigay ng suporta sa pamilya anumang oras. Dagdag pa nila, isang malaking hamon ang pinagdadaanan ng pamilya Duterte ngunit naniniwala silang malalampasan ito sa tulong ng dasal at lakas ng loob. Sa Davao City, ilang residente ang nag-organisa ng misa at prayer vigil para sa kalusugan ng dating Pangulo. Pinatunayan nito na malaki pa rin ang pagmamahal at respeto ng mga tao sa kanya, lalo na't siya ang naging simbolo ng mahigpit na pamamahala at kampanya laban sa krimen noong siya'y nakaupo pa sa Malacañang. Habang patuloy ang mga balita tungkol sa kanyang kalagayan, umapela ang pamilya Duterte ng respeto at pangunawa mula sa publiko. Ayon sa kanila, higit na kailangan ng dating Pangulo ang katahimikan at positibong panalangin kaysa sa mga espekulasyong kumakalat online. Samantala, marami ring personalidad mula sa politika at showbiz ang nagpahayag ng kanilang mensahe ng pakikiramay at pagbibigay lakas sa pamilya. Patunay ito na anuman ang pananaw ng publiko sa pamumuno ni Duterte, hindi maikakailang marami pa rin ang nagmamalasakit sa kanya bilang isang ama at bilang isang tao.
Kitang-kita rin ang pagkakaisa ng mga taga-suporta ng dating Pangulo sa iba't ibang lungsod. Sa Maynila at Cebu, nagsagawa rin ng maliit na pagtitipon ang ilang grupo upang sabay-sabay na magdasal para sa kanyang kalusugan. Ang mga ganitong hakbang ay nagpapakita ng matibay na koneksyon ng publiko kay Duterte kahit wala na siya sa pwesto. Samantala, patuloy namang nagbabantay ang media at mga mamamahayag sa bawat update na inilalabas ng pamilya. Gayunpaman, nananatiling limitado ang impormasyong inilalabas upang mapanatili ang privacy ng dating Pangulo. Dahil dito, mas lalong lumalakas ang panawagan ng publiko na magbigay ng malinaw na pahayag ang pamilya para maiwasan ang mga kumakalat na maling impormasyon. Hinihikayat naman ng ilang personalidad at simbahan ang lahat na ipagpatuloy ang dasal at huwag mawalan ng pag-asa. Anila, sa ganitong panahon mas kinakailangan ng pamilya Duterte ang suporta at pagkakaisa ng sambayanan. Sa kabila ng lahat, marami pa rin ang umaasang makakabangon at muling lalakas si Rodrigo Duterte.